Hello mga kalamon, at ito nga pala si Fren at ito ang istorya ko ngayong araw dito sa Norway. Nandito tayo ngayon sa garden ng bayaw ko. Yan ang house namin. Ito ang garden hanggang doon. So, nandito tayo ngayon dahil ito ang purpose natin, ang manguha ng blueberries. Ayan. Di ba ang daming blueberries? Hinog na yan siya. Pag hindi pa siya hinog, ito yan. Ganyan. So, hinog na siya. Yan. Kukuha tayo, mamimitas tayo. Masarap to. See? Mm. Sarap. Mm, tamis. Ayan mga kalamon. Nangunguha na nga tayo ng ayan, blueberries. Mm. Ang sarap. Mm. Fresh from the tree. Mm, di ba? Mm. Wala nang hugas-hugas, malinis dito mga kahamon. Mm. Nasa garden lang namin yan. Mm. At ito pa. Ito yung ribs na kinain ko, di ba? Pero konti lang. Kinakain ng ibon eh. Masarap din to. Mm. Kukuha ako ng marami. Mm. Mm. Sarap. Mm. Mangingain tayo. Mm. Mm. Blueberries. Mm. Tingnan mo to. Oh. Wait lang. Tignan mo. Mm. Kita mo yan? Look. Look at that. Mm. Yan ang blueberries.
Kamay lang.
Ayan mga kalamon, mag-harvest na tayo. Ayan, focus mo dito. Look at that.
Wow.
Ayan, nalagay natin dito, of course.
Only in Norway.
Only here in our garden. Fresh from the garden. Mm. Look at that, oh, ang dami.
Yes, fresh yan guys.
Ang sarap.
Super fresh.
Patay mo na.
Ayan. Hindi mo na makita.
Mm. Pupunuin ko pa yan. Mamaya ulit.